Ate, hindi mo na maa-undo yan kahit isama mo pa ulit yan.
Ay na, hindi nyo na maaandan yan. Ina! Ina! Sumobra kayo sa video, okay lang, ikat nyo yan, galit ako. Pero may nakat kayo! Mababalik nyo ba yun sa YouTube ngayon, ha? Ina! Ako, buntis ako two days, gising ako. Para di kayo nakikinabang sa reality show, ha? Mas gusto ko na lang mawala ng editor, ihinto na lang tong lahat ang ina nyo. Kayo bahala dumiskarte ng pera nyo. Ina nyo talaga.
Hindi napigilan ni Toni Fowler na madismaya at magalit sa kanilang editor at ilang miyembro ng Toro Family dahil sa hindi na ipost sa tamang oras ang kanilang reality show noong nakaraang linggo. Inilabas ni Toni ang kanyang saloobin sapagkat hindi ito ang unang pagkakataon na nahuhuli ng upload ang kanilang video sa YouTube. Pagbabahagi ni Toni na Biyernes ng tanghali ay kailangan na nire-review na nila ang video, ngunit madaling araw na ng Sabado ay wala pa ring napapadala sa kanyang video dahil hindi pa raw ito tapos. Nagkataon pa na pinagbawalan siyang bumiyahe ng kanyang doktor dahil sa kalalabas pa lamang niya sa ospital, gawa ng maselang pagbubuntis kaya kinailangan niyang mamalagi sa ospital ng ilang araw para masigurong nasa mabuting kalagayan ang sanggol na kanyang dinadala. Dahil dito ay sila Papi, Mikay, Ika at Pae ang inutusan niyang pumunta sa editor's house upang matulungan na ang editor ng makahabol sa oras ang pag-upload ng video. Subalit alas siyete na ng umaga ay hindi pa rin daw tapos ang editing. Aniya pa ay hindi na siya galit sa editor niya, ngunit nais na niyang magpahinga ito dahil ayaw na niya at pakiramdam niya sa panahon na iyon ay maghahanap na lang siya ng bagong papalit dito, sapagkat sobra na ang nangyayari na ilang beses pang naulit. Aminado naman siyang mabigat ang naging mga ganap sa nakaraang episode ng kanilang reality show at inamin ni Toni na hindi niya pinanood ng buo ang ilang parte ng video dahil nasasaktan siya sa nangyari. Ngunit napansin niya na mayroong ilang videong natanggal na kailangan na isama, katulad na lamang ng pagbabati ni Mikay at Papi na nagkaroon ng sagutan at humantong sa sampalan. At video ni Happy na nagulat kay Mama Marie. Bago pa raw siya mahospital ay ipinaalala pa niya sa editor ang mga kailangang isamang video sa kanilang upload, ngunit yun pa ang mga hindi na isama. Dahil dito ay lubos na siyang nagalit at inilabas niya ang kanyang saloobin sa mga ito. Ikinagalit rin niya ang pagtulog ng sabay-sabay ni Mikay, Ika at Paye dahil hindi man lang raw naisip ng mga ito na magsalitan sa pagtulog, nang sa gayon ay nagamit ng maigi ang kani-kanilang oras at hindi nasayang, sapagkat mayroon silang hinahabol ng oras ng pag-upload. Hindi niya raw lubos maisip na kaya ng tatlo na matulog nang alam nilang hindi pa tapos ang video, samantalang siyang buntis na galing sa pagkakaospital, ay gising na gising para mag-asikaso. Inilabas rin niya ang kanyang hinanakit sa kanilang editor na kasama na nila ng limang taon. Aniya ay inuna pa raw nitong gawin ang subtitle bago pa ikat ang mga video.
Kaya labis na nadismaya si Toni. Mayroon raw itong katuwang na dalawa pang editor at ibinibigay sa kanya ang mga hiling nito upang mas mapadali ang kanilang trabaho. Hindi na rin daw magagawa ng paraan ang mga hindi na isamang video sapagkat mas mainam pa na sumobra dahil maaari pa itong putulin kahit na i-upload na kaysa kumulang na hindi na magagawa ng paraan, kaya labis na ikinagalit ito ni Toni.